Ito po yung ano, dito dito. Ito na po yung bago kong focus mo ito. Ito. Focus mo dito, yan. Yan po yung bago nating ano. Ayan. Tapos dito. Ito pa po. Halika rito. Bago kong harvest. Oh, pakita mo na. Pakita mo dito. Ayan po, ayan. Ayan oh, kulay puti siya. Ganda ng kulay. At harvestin na natin. Ah, ito po. Ayan siya. First fruit. Okay, okay na. Tama to. Huwag mo pakita itong plastic ah. Ito. I-focus mo naman dito para makita nila ito. Ganito. Yung makita yung mga tuhod ko. Ito pa po. Ito, babalutan ko uli ng... Okay na. Sana ka. Lumalabas na. Kaya putulin na. Ayan. Ito po. Ayan, dalawa. Peace. Ay, kalikot. Peace. Ayan, okay. Meron ba? On mo na, on. Hey, baka meron pa doon. Ha? Tingnan natin. Okay. Oh. Pero maliit pa siya, hindi pa pwede. Kasama ba ako? Kasama ba ako sa ano, picture? Hindi pa pwede, hindi pa. Yan o. Bye-bye. Oh. Dalawa na. Oh, peace. Okay na.